Masahista.
Hair massage.
Ah, diba?
Head massage.
Hindi mo alam kung minamasahe niya o gano'n.
Ah, massage na kayo.
Dali na, ayusin mo.
Massage me. Massage. Massage pa, massage.
Massage na.
Massage.
Ay, nako. Ako ang nagpapamassage dito.
Massage. Ayan, massage.
Ayusin mo. <laughs> Ano ba naman yan?
Hindi.
Kakabili lang sa'yo ng necklace sa silver. Dapat bayaran mo yan ang serbisyo.
Collar mo.
Baho ng buhok mo yan.
Ayusin mo, galingan mo.
Galingan mo. Kakabili lang sa'yo ng necklace.
<laughs> Oh, kaya may tayo na yung buhok mo.
<laughs> Sira ulo.
<laughs>
Hindi mo nagasa. Dito! Dito, dito, dito!
Kaya may, yung tayo mo, may buhok eh.
<laughs> Ayusin mo, hilahin mo. Massage nga, hilahin mo. Hindi ganyan. Hilahin mo, hilahin mo.
Ayusin mo yung trabaho mo ah.
Kakaga. <laughs> Na, na, naku, yun, nasa loob. <laughs> Nasa loob na siya. <laughs> Kaya ko gaga ka.
<laughs> Kasama sa massage niya.
Ayusin mo na. <laughs> Tinamad na. Dalian mo na. Uy!
Tapos na daw.
Hindi pa ako satisfied. Hila, gano'n, no?
Kiss mo, mami.
Hila.
Kiss mo. Kiss mo muna.
Hila. O, kiss na lang.
Kiss mo na dali.
<laughs> Dali na. Kiss, mama. Kiss, mama.
O, kiss mo daw.
Dali na.
Kiss.
Kiss, mama.
Kiss na. Dali na. Kiss.
Kiss, mama. Hindi ganyan. Kiss, mama muna. Dali na. Kiss. Kiss, mama. Saan ang kiss ko? Saan ang kiss ko? Hindi ganyan. Ayoko na. Siya na naman, love. Siya yung nagpapaano. Siya na magpapakamot. Oh.
Siya naman daw, gagi.
Hmm.
Palitan na kayo.
Ako naman ngayon nagkakamot. After mo mag-massage, kakamutin ka. Ayos ka din eh, no? Saan pa, ma'am? Ito pa? Ang ganda na necklace. Diba? May pa-silver nine two five. <laughs> Yayamanin. May pasilver ang Junakis. Mama, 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 wala akong kiss. Sana may kiss man lang. After ng massage, dapat may kiss ako. Para masaya. Pwede. Kiss na ako. Kiss na sa mami. Saan ang kiss ko? Kiss na lang muna. Cute, cute mo. Kiss mama muna. Saan ang kiss ko na? Where's my kiss? Kiss muna. Pagod naman. Pagod naman magkamot. Diba? Naging taga-kamot pa ako. <laughs> Ang kulit niya mag-massage.